Andito naman po tayo ngayon sa O F W fifty-four. Binisita natin ang ating mga kaibigan. Ito mga to. Ayan, si Greg. Nagkikwento siya ng talambuhay niya. Ayan, pakinggan po natin.
Kasi masama ang tama niya eh.
Ayan.
Tapos nung makadalawang araw, mahal na, pare, mahal na araw yun eh. Sabado de Gloria.
Ayan.
Yun, Sabado de Gloria yung araw na yun. Tapos nung mga Lunes, sabi sa amin ng may gawa, na may-ari ng aso, patay na rin, namatay din daw yung aso.
Ayan. Nagkikwento po siya ng talambuhay niya. Oo. Yung aso, about naman sa aso ang kinikwento niya. Oh, kakasuhan natin to.
<laughs> Eh, namatay din naman siya eh. Masama rin yung tama niya pala eh.
Oo. Oo. Question.
Oo, totoo yun. Hindi ako nagyayabang.
Oo.
Hindi ako nagyayabang. Hindi ako nagyayabang. Totoo yun ang uwi ko. Kasi yung bilas ka na yun, mahilig sa karneng aso, tuloy ako uwi. Nabili, kami, nabili ako ng aso para sa kanya.
Ayan.
Pinupupunta niya. Eh, eh ako naman, hindi naman ako kumakain ng aso.
Diyan, tintimpla ng kape.
Hindi naman ako umiinom.
Si Greg daw nasa B C.
Yun nga ang nangyari.
Kitang-kita naman. Yun daw ang nangyari.
Binaril ko yung aso.
Ayan.
Ang lapit eh, lapit. Tutok na tutok na ako eh.
Na.
Nakatago lang ako sa may koral ng baboy eh.
Ah, tingnan mo. Tutok na tutok daw, pero nakatago.
Bali nasa labas yung aso.
Niloloko tayo nito eh.
Tinutok ko na yung ano, yung forty-five eh. Tinamaan pa na siya, tinamaan pa na sa five five.
Ah, maganda.
Sa five five siya tinamaan, hindi sa ulo.
Ah, maganda yung talambuhay nito.
Ayun. Pinulutan na lang nila yung isda. Isda, saka baboy.
Ito naman, tawa ng tawa si Kano.
Bali kasi malapit ako sa, malapit ako sa lake eh.
Si Mista, tawa ng tawa si Mista.
Nasa lake ako eh.
Oo.
So,
Tuloy mo lang kwento mo, iho. Tingnan mo, tawa ng tawa, oh.
nagawa sila doon ng pinaka-rest house.
Tawa ng tawa si Mista. Ayan.
Doon na lang sila nag-inuman.
Ayan.
Sino ba nakakarinig sa akin?
Ngayon sasabihin niya, ayan.
Sawi.
Oh.
Clear ba ako? Clear?
Ayan. <laughs> Nagtanong kung clear daw siya.
O, clear naman ako kay Partida eh.
Oo. Nagtanong kung clear daw. <laughs>
Kay, ano, kay Nako, Mako. Kay Makulit.
Nagtanong kung clear daw siya eh.
Hindi po ako clear. Dito na kayo sa B C. Kung gusto niyo kumanta.
<laughs> Ang inang to.
Kahalay ko lang si Juday.
<laughs>
Kahalay ko si Juday sa...
Ayan.
Kahalay ko si Juday.
Ayan. Sige pa, magkwento ka pa dyan.
Justice, kahalay ko si Juday sa, ano, sa text. Punta na siya ng Cavite.
Ayan, nagtsatsaga sa text.
Problema, hindi pa rin kami makakausap.
Oo. Nagtsatsaga sa text.
Sira pa rin ang P C niya eh.
Oo. Napaghalatang mahihirap to mga to. Nasa ibang bansa nga, mahihirap naman. Pati yung mga pamilya naghihirap sa Pilipinas tapos may nalalaman pang pahalay-halay.
Ay, si Juday.
Oo, napapabayaan yung mga anak. Tawa ng tawa naman tong isang to. Tingnan mo. Tawa ng tawa yan. Gusto na mag-asawa siguro. Oo. Wala na siya. Wala.